Natin ang uh, team ng M T P B. Ayan. Na meron dito mga walang lisensya, tapos uh, ay yung uh, kanila pong pagparking po dito is uh, ano, obstruction na po. Ay uh, dapat andun sila sa taas. Ang ginawa po nila dito, dito po sila sa may uh, one way. So, ginawa ginawa po nilang uh, tambayan ng uh, kanilang pong mga tricycle.
Dalawang na to, ang sinabi ko.
Mo, ayaw magpatigil, tama ka na.
Ha, sa pilahan. Ngayon, pag hindi kayo nakikinig, kasi sana po tayo, tatangay natin tricycle. Kasi kayo nagbibigay ng problema sa inyo eh. Wala kami ha. Bigyan na kayo ng pila na maganda.
Wala kayong dala kawar sila.
Dapat natin, bawal ko makapila. Dapat nasa taas ko yung pila niyo. Sinabi na po na, sinabi na po yan sir, naka-ikot na po kami sir, nung nakaraan pa po yan sir. Naalala na po namin yan. Kung magpapabigay, dadali namin. Hindi natin alam kung nasa saan pila kayo. Sir, oh, pila kayo ng pila. Dalawang na to, ang sinabi ko. Ingatan mo yung mga sasakyan na paano makadaan. Hirap. Ang ginagawa ng ano eh. Problema niyo eh. Hindi naman kami eh. Pasensya na po tayo ha.
Mababa lang ito, mababa lang. Kung gusto mo, ayaw magpatigil, tama ka na.
Kaya, dali na natin yung papatikit. Dali na natin.
Ano nga, kapalit daw dadalhin, sabi ng ano. Ano? Hindi naman nila kayo tutulong kasi may ticket na, hindi mo na dadalhin yung tricycle. Ano na, oo, hindi ticket nito eh, ibabalik nila sa inyo. Magkambali nga, pagkikita ko sir.
Ito sir ha, para malinaw, pag natikita kayo, kung kita-tikita na kayo rito, hindi kayo alis, umalis na kayo, kayo pumila kayo sa dapat yung pilahan ha. Ha, sa pilahan. Ngayon, pag hindi kayo nakikinig, kasi sana po tayo, tatangay natin yung tricycle. Kasi kayo nagbibigay ng problema sa inyo eh. Wala kami ha. Bigyan na kayo ng pila na maganda. Para pare-pares mo, wala naman daanan no. Kasi dapat yun, dalawang linya. Kaya nagkakaroon kayo ng conflict, dapat para sana ng buhay natin. Hindi na sir, alam niyo eh, alam niyo may pila tayo. Dapat sumunod na lang tayo. Kahit hindi na kayo sabihin, alam natin yan.
Dali, allowed mo na, allowed mo na.
Ano lang?
Allowed mo na, kasi
Pag, kaya, kaya pag nakikita na kayo, bumalik na kayo sa pila niyo ha. Pag nakikita, di kaya kita po kayo, pag hindi na kayo, di kayo na kayo.
Ayan po mga kababayan, ang dami po talaga nila dito. Oh, so you can see. Oh.
Yan, pinaghuhuli lahat. Yan dito. Kasi nakikita nyo, two ways tong uh, daanan ho rito. Ay, uh, talaga naman po uh, one way na lang po. At uh, ginawa pong uh, parkingan yung uh, isang uh, daan dito po. No? Ito, natak.
Papatikit pa ninyo. Kung nakikita kayo, balik kayo sa pila nyo ha. Dito ha. Tatangin pa namin ha, kahit nakikita kayo. Kasi nasa kalsada kayo. Pasok kayo ha. Ano, wala naman daanan eh.